Uy, nakikita ko ang Barça na sobrang buo. Yan ang tamang salita, buo. At hindi siya nalalayo, gaya ng sabi ng Pranses. Hindi talaga nalalayo si Casado. Ibig sabihin, siya ay sobrang aktibo. Tama, sa tingin ko maganda ang galaw ng buong Barça team sa unang 28 minuto ng laro. Si Cubarsí sa Ferran, Ferran kay Fermin, binalik ni Fermin, pinukol niya. Barça, hinalikan ni Marquez ang eskudo, nanalo si Cercano, nauuna na ang Barça sa ika-28 at hindi pa sila nauuna noon. Darating na ang goal. Ang Barça. Ang Barça ay naging isang delikatesse, iniwang mag-isa ang manlalaro ng Campinho. At ang batang galing sa La Masia ay nakapuntos ng napakagandang goal. Pinasa ko kay Fernando. Sinimulan ni Cubarsí Ferran. Unang tira, walang offside, halos walang anggulo, hindi madali. Ginamit niya ang kanang paa para ipasok ang bola sa goal. Kahit tingin ko kaya pa ng goalkeeper pigilan. Naka-score ang Barça sa Jokhan Cruyff. Sa ika-21 minuto ng laro, Barça 1, Valencia 0, naka-score. Lupe, oh, Ginoo. Rashford, pumapasok si Rashford sa loob, nag-cross sa area, napakadelikado, dumaan at ang goal ng Barça. Oo, ngayon nga, goal. Barça. Si Rafinha na itinulak ang bola matapos ang isang mahusay na cross, matapos ang isang mahusay na assist mula sa kaliwang bahagi ni Marcus Rashford. Ito na ang galaw ng Brasilyano, umatake sa espasyo. At sumingit siya at ipinasa gamit ang kanang paa, ginagawa ni Julen Aguirre Tobala. Naka-score ang Barça at Rafinha, mahalaga ang goal na ito. Ika-53 minuto ng ikalawang kalahati sa Jokhan. Barça 2, Valencia 0, naka-score ang kapitan, si Rafinha. Panginoon, napakahalaga nito. Tara na. May sasabihin ako sa'yo. Itong pangalawang goal at ang larawang ito ng ikalawang bahagi ng simula ay nagpapatunay na totoo ang nakita natin sa unang kalahati at hindi isang ilusyon. Oh, maganda talaga ang laro ng Barça. Nabawi nila ang prime nilang anyo mula sa nakaraang season kahit marami ang wala. Tandaan ninyo, talagang maganda. Gaano kaimportante ang goal ni Rafinha. Casado, Fermín López junte para Rafa na may bola laban kay Jose Luis Gaya. Nahanap niya ng malapitan si Casado. Casado para kay Fermín López. Malapit sa area. Ibinalik niya sa kaliwang paa. Sinipa ni Fermin, goal.
Ferminator na muling inilabas ang kanyang kanyon gamit ang kaliwang paa. Hindi iyon ang kanyang malakas na paa, pero sumisipa siya na parang babasagin ang bola at nagdagdag ng ikatlo mula sa labas ng penalty area. Hindi na siya nagdalawang isip. Ang taga-Huelva at taga-Campello ay hindi pumapalya at naipasok ang ikatlo para sa Barça. Dalawang goal ni Fermín López sa Jokhan Cruyff. Barça 3, Valencia 0. Malakas ang tira sa goal ni Fermín López. Parang hindi na totoo ang Barça ngayon. Sobrang kalmado na. Tatlong goal ang lamang nila, 3-0 kontra Valencia. Ngayon, panoorin natin ito. Tingnan si Casado. Magandang pasa kay Rafinha sa area, goal si Rafinha. Hindi. Ang Brazilian na si Kapitan Rafinha ang nagmarka gamit ang kaliwang paa, hindi nagpapatawad habang lumilipad ang bola papunta sa goal. Matinding sipa papunta sa goal para gawing 4-0 ang score sa ika-66 na minuto. Marami pang mangyayari. Malaki ang panalo, nangangarap ang Barça at gustong bumalik sa taas ng standings. At kahit hindi pa ito mangyayari ngayon, ipinapakita ng Barça ang kanilang lakas sa pagbabalik nila sa liga. Hindi nagkaintindihan sina Casado, Gala at Copete doon. At si Rafinha, na dumaan doon, ay nagsabing papasok na sana iyon. Naka-score si Rafinha para sa Barça. Barça 4, Valencia 0 sa ika-66 na minuto. Madalas ba siyang magalit? May asawa na ba siya? Hoy Rafa, napakalinaw nun. At teka, nag-iinit na si Marc Bernal, Adri. Nag-iinit na si Marc Bernal, pamilya. Palakpakan! Isang taon pagkatapos, maaaring magkaroon ng minuto si Marc Bernal. Magkakaroon siya ngayon, sana. Ang laban ay para dyan. Saktong-sakto para makabalik ang binata, no? Magiging kamangha-mangha yon. Ang galing ni Jofre Torrents kay Pau Cubarsí sa mahusay na pasa. Sa kabila, umaatake ang Barça. Iba Koundé, tumatakbo sa kanan, pasa kay Dani Olmo, delikadong cross, Olmo kay Lewandowski. Naroon na si Robben.
Lakas. Dumating ang napakagaling, kamangha-manghang assist ni Dani Olmo. At hindi pinatawad ng Polako ang umalis sa liga ng ganito. Para ipakita ang kanyang lugar, gusto rin niya maging first 11. At dito, naipasok niya ang kanyang napakagandang goal. Mataas, kinuha ni goalkeeper Julen Aguirre Zabala ito sa kanto ng goal. Tumama sa crossbar, pumasok, dumating ang ikalima, manita ni Johan, pista sa Barcelona. Barça 5, Valencia 0. Ang napakagandang goal ni Robert Lewandowski. Goal, oh senyor, tara na. Ang galing. Iyan ay nagpapakita ng husay ng trabaho na ginawa ni Deco para mabuo ang team na ito para kay Hansi Flick. Tama, tingnan natin. Ang ganda ng Barça pressure, Lewandowski. Si Marc Bernal sa harap, ipinasa sa kaliwa kay Fermín López. Binalik kay Bernal. Ngayon kay Jofre, papasok para kay Casado. Ipinasa niya kay Eric Garcia. Rafinha, ayan si Rafa kasama si Eric. Dani Olmo. Oh, kontra ang direksyon ni Bernal para kay Lewandowski na nasa offside. Ayan na si Robert. Tinaas niya ang bola at grabe, anong ganda ng goal. Anong ganda ng goal ni Robert Lewandowski. Hindi counted, hindi counted, hindi counted. Offside. Grabe ano, sobrang lupit. Kailangan mo talagang makita to. Kailangan mo makita ano? Sobrang lupit. Anong goal ang ginawa ng Barça? Pamilya, anong ganda ng goal na ginawa ni Lewandowski? Sana naman, onside siya. Tingnan natin. Onside siya. Oo, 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 oo. Onside siya. Oo, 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 oo. Kakantahin ko na to. Goal. Goal, goal, goal. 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 Salamat. Salamat.